Good day guys, good day sa ating lahat, good day mga kabruner. Ako na po ni si Broner Mix Vlog ang magbibigay sa inyo ng tips ito'y tungkol sa pag-aalaga ng mga kambing. Ang tips natin sa araw na ito guys, ito yung ano ang apat na dapat gawin sa nagbubuntis na kambing. Kung bago ka pa lang guys sa aking channel, simple lang ang inyong gagawin. Pinutin lang ang subscribe, pati na rin ang bell button para updated kayo sa aking susunod na video. Ito guys, ating tips ngayon, apat na dapat gawin kung nagsimula nang nagbubuntis ang ating mga alagang kambing. Ito guys, ito yung una nating dapat gawin pag nagbubuntis na ang ating alagang kambing. Kailangan huwag ibabad sa sobrang init ng araw kasi yung init ng araw ay nakaka-stress ng buntis na kambing. Madaling hingalin ang nagbubuntis na kambing sa tuwing nababad ito sa tag-init. At kapag ito'y nababad sa sobrang tag-init, ito ang dahilan na pwedeng makunan ang ating alagang kambing. Kaya may papayo ko sa inyo guys, kung nagsimula nang nagbubuntis ang inyong alagang kambing, huwag itong ibabad sa sobrang init ng araw o buong ar o sa buong araw ninyo ibabad. Huwag ninyo gagawin yan kasi hinihingal, madaling hingalin ang nagbubuntis na kambing. Number two naman guys, dapat huwag ipagalaw palagi sa barako ang nagbubuntis na kambing kasi nakaka-stress din ang nagbubuntis ng kambing kung ito'y palaging kinakastahan, sapagkat ang barakong kambing ay palaging kumakasta kahit ito'y buntis. Kaya huwag ninyong ilapit ang inyong mga alagang kam yung mga alagang kambing na buntis sa barako para hindi ito makastahan ulit.
Number three naman guys, dapat ang dapat pakainin ito ng masustansyang pagkain o mataas sa protina na pagkain itong mga nagbubuntis na kambing. Pakainin ito ng malunggay. Ang malunggay, sapagkat ang malunggay guys ay mataas ito sa vitamins and minerals na nagpapaganda ng pagbubuntis ng ating mga alagang kambing. Pakainin naman ng Maria de Agua kasi ang Maria de Agua ay isa sa mga high protein na pagkain ng kambing. Kailangan araw-araw itong pakainin ng mga pagkain na ito kasi mataas ito sa vitamins and minerals na, na nakakatulong din sa pagbubuntis ng kambing para gumanda ang pagbubuntis at kami ang gatas sa milk glands ng nagbubuntis na kambing. Kailangan pakainin ng sustansyang pagkain tulad ng malunggay at saka Maria de Agua. Number four naman guys, kailangan magturok ng ng vitamins tulad ng vitamins E D A plus B complex para kondisyon palagi ang nagbubuntis ng kambing. Kasi kailangan ng vitamins ang kambing kasi nagdadala ng bata ng kambing sa pagbubuntis para malusog ang pagbubuntis at malusog din ang bata sa ilalim ng kambing. Kailangan magturok ng vitamins, B, vitamins E D A plus B complex para malusog ang pagbubuntis ng kambing. At ito guys, ang apat natin na dapat gawin tuwing nagbubuntis ang kambing. At hanggang dito lang ako guys. Ito si Broner Mix Vlog ng Bohol. Thank you and God bless sa ating lahat mga idol. At ito ang tandaan natin mga idol. Aanhin mo ang karunungan kung nakatago man lang sa iyong isipan. Thank you and God bless sa ating lahat.